Hello guys, ayan, good morning po. Ayan guys, ako'y nandito sa harapan ng aking munting tindahan. Pinapanood ko po yung mga sumasayaw na puno. Ayan oh. Sumasayaw po yung mga puno. Ayan oh. Ang lakas po ng hangin. Ayan. Ayan, ano kayo nahulog na iyon? Kanina naglakad-lakad ako doon, nakita ko yung mga saging bagsakan po doon. Ako'y bumili po ng pandesal. Bagsakan ng mga saging. Sayang po ang mga saging guys. Kasi bubunga pa yun eh. Ayan, oh, ang lakas. Hmm. Yung wire ko nga po, ayan oh, sumasayaw. Ayan, oh. Ayan, wire na yan. O, diba? Ang lakas ng hangin. Hmm. Ay, grabe. Hmm. Diyos ko po. Sana wag ma... Kasi itong punong ito, oh. Dito nakakabit yung wire ko. Baka maputol. Yan, ang lakas ng hangin eh. Yan. Yan nga po, oh, yung puno ng ano, di ba? Naputol na. Naputol na yung sanga. Pero matagal na po yung naputol. Wala pang bagyo. Ngayon, ang kinatatakutan ko po dito, yung puno ng kalamansi. Ah, ka, kamansi. Kasi ang taas po niyang, ang taas po niyan, oh. Yan, oh. Yung puno niyan, napakalaking puno yan. Kita nyo guys, ayan, oh. Baka po maputol, mabagsakan kami. Kaya ayan. Hindi po ako makapag-igib kasi ay, ang lakas ng hangin. Grabe guys, ano. Hmm. Ayan yung wire ko, oh, nakalaylay na. Baka maputol. Ano man?
Kay,
Oh, kakabili lang ni Kulot ah.
kay kulot yun.
Hindi pala bili, utang.
Mm.
<laughs> Ay, may nabili!
Kay J two.
Sino, Jay?
Kambal.
Asus, Ginoo.
Kape kita yan. Yung buo.
Ayan guys, napakalakas ng hangin. Baka maputol na naman yung ating wire.
Wala ba? Pag natumba yung puno dito, putol lahat yan.
Alin puno?
Ito, pinagkakapitan ng mga yan.
Oh? Huwag naman.
Yan. Pag yun na natumba.
Gastos na naman.
Ay, siyempre.
Pag naputol. Ay, nako! Ayan guys, oh, grabe. Nandiyan na yata si Christine.
Si Basilio.
Ah, si Basilio. Este, Christine!
Si Luis.
Ayan oh.
Si Luis, oh, si Luis.
Diyos ko po, nakakatakot.
Maaraw na, lakas pa rin ng hangin. Ayan guys, sana wag lumakas. Hanggang ganyan na lang po guys. Hmm. Hmm. Nalaglag din po yata yung nilagay kong ano sa bubong. Yung bato. Naglagabagan eh. Umakyat na po ako sa bubong eh. Kaso, nalaglag din yata. Nilagyan ko po yung banda doon. Itong dito sa kusina ko, okay na po. Matibay na. Yung dito, ito. <laughs> Eh, nilagyan ko po ng bato. Kasi baka mahaklit yung ano, di basang-basa kami dito. Yan guys, sana wag na naman lumakas yan. Yan Lord. Iiwas mo po ang lugar namin sa bagyo. Ayan po. Ang dami kong dapat gawin, hindi magawa. Dahil may bagyo. Ayan guys. Ayan po, mag-iingat po tayo guys. Ayan. Kung wala naman po kayong pupuntahan, mag-stay put na lang kayo sa bahay. Kasi mahirap na lumabas. Tapos eh, diba, yung disgrasya, kailangan natin ay maiwasan. So, kailangan natin sa bahay na lang. Kung wala naman pupuntahan. Ayan. Kanina pa po ako dito, hindi ako makaalis kasi naulan. <laughs> Nagliliparan po ang mga, ayan, yung mga trapal doon, oh, natanggal na. Ayan, mga trapal. Diyan po yan. Bahay po yan ng pamangkin ko. Ayan, lakas ng hangin. Hmm. Ito pong manggang iniiwasan ko. Sana wag mabuwal. Pero hindi naman siguro kasi tinambakan ko ng tinambakan po yun ng lupa. Ayan, yung puno ng mangga. Isa pa, mababa lang naman. Hindi naman gaano mataas. Kasi tabi po ng bahay. Ito yung kwarto namin. Dito ang kwarto namin. Kaya kung sakaling matumba yan, durog kami <laughs> doon sa loob. Huwag naman sana. Ayan. Diba? Kailangan natin magdasal. Na sana eh, lumabas na ang bagyong Kristine. Kasi ang dami na napinsala sa ibang lugar. Ayan. Kawawa naman po yung mga tao. Walang makain at walang mabilhan. Lahat ng establishmento ay sarado. Kasi nga po baha. Ayan.
Ayan guys, pati mga ibon, oh. Ang mga ibon, hindi malaman kung saan sisilong. Ayan, oh. Kawawa man. Kasi parang niyayanig yung mga puno. Diba? Ayan, pati yung manok guys. Ayan. Pakita ko sa inyo mga manok. Ayan. Hello manok! Dito po yan. Dito po yan sa tindahan ko. Nag i-standby. Kasi wala pong kulungan yan. Kaya dito lang. Kaso ang porwisyo naman, yung mga dumi nila, nandito lahat sa upuan. Ay, kagaya niya na. Yun. Diba? So, kawawa man yung mga manok. Sige, magsilong na nga kayo. Kawawa naman kayo. Nilalamig. <laughs> Di ba? Oh, kawawa man talaga kasi malamig. Wala silang bahay. Wala po silang kulungan. Kaya dito sila nasilong. Hayaan na natin. At least nakatulong tayo sa manok. <laughs> Diba? Kahit paano, nakatulong tayo sa manok. O, diba? O, dito na, Ming! Ay, Ming! Mga manok dito. Tik, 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 tik. O, dito na. Huwag na mahiya. <laughs> Huwag na mahiya. Ayan. Ayan, guys. Nandito tayo sa harapan ng aking munting tindahan. Ayan, guys. Ayan. Kasi tinitingnan ko nga po yung wire. Kasi baka maputol. Gastos na naman yan. Mababa na dyan ang three hundred pag pinaayos. Kasi hindi man ako marunong magkabit niyan eh. So, ibabayad natin. Ayan, guys, na naman. Ayan na naman ang pabugso-bugso po yung hangin. Hihina, tas mamaya ayan na naman. Ayan. Diba? Anong oras pa lang? Mahangin pa din. eight thirty-seven pa lang po ng umaga. Ayan po. Diyos ko po, sana po lumabas na ang bagyong ito. Nang marami naman pong magawa ng mga tao. Makapaghanap buhay na. Ayan. Ayan, ang lakas. Uy! Nililipad yung aking bubong, oh. Ayun, oh, sa tindahan. Oh. Ay, Diyos ko. Diyos ko po.
Ay, grabing lakas ng hangin. Oh Lord, please. Patigilin niyo na po ang hangin. Ang lakas ng hangin niyo. Ay. Huli ka, balbon. Ay. <laughs> Ayan. Ano kaya yung nahulog na yun? Ay, Diyos ko, day. Nababasa na ako dito. Hindi ako makaalis. Grabe pala sumayaw tong punong ito. Itong punong ito, oh. Oh. Diyan nakakabit yung aking bubong sa tindahan. Oh? Baka maputol yung aking wire. Yun, oh. Ay! Grabe. Ayan po, nakagan yung wire ko. Baka maputol.
Um,
Lakas ng hangin. Sumasayaw po ang puno. Papasok na nga. Yan guys, oh. Sumasayaw. Sumasayaw yung puno. Diyan nakakabit yung wire ko eh. Pag yan naputol, putol din. Yan guys, tayo papasok na sa loob. Natatakot na ako din, baka ako'y mabagsakan. Ayan guys. Hmm. Buti na lang nakapag-igib na ako ng tatlong timba. Uy! Sira. Ayan guys, pasok na tayo. Nakatakot sa labas. Mahangin. Ano pa, chot? Malamig? Ha?
Ah.
Uy.
Ah.
Oh, pasaan ka naman, Toy?
Dito tayo.
Toy, anong gagawin mo, Toy?
Ayaw ko po tayo. Ama, wala na ba talaga tayo?
Tago-tago ka, Toy?
Wala na ba talaga tayong bansa?
Wala po, Toy. Natatakot akong pumunta doon sa labas. Bakit mo pinapasok yan?
Ako bibili. Ako bibili.
Hindi! Hindi ka pwede lumabas. Ate, ang daming nagliliparan. Justin, bawal lumabas.
Ayan guys. Ay, nako. Nilabas ko yung pusa. Nandito rin pala sa loob. Ayan. Ano, Ming Ming? Malamig? <laughs> Diyan ka na lang. Ayan. Magka, magganyan-ganyan ka dyan. <laughs> Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan, thank you po. Tayo muna magpapaalam guys. Ayan. Ako'y marami pang gagawin. Ayan. Tayo po muna ay magpaalam. Ayan. Ayan, marami pong salamat. Ayan, thank you po sa mga viewers ko dyan na palaging nanonood at eh, nakasupport. Ayan, marami pong salamat sa inyo guys. Ayan. At mega love shoutout po kay Kuya Romel. Ah, lagi pong nandyan siya, mga nanonood palagi ng aking mga videos at mga, at mga, <laughs> mali pala. At sa aking live, ayan. Maraming salamat po, Kuya Romel. Ayan. Kahit hindi kita nakikita na personal, ayan, maraming pong salamat. God bless po. Bye.
Kaya ba,